Yun. Sound check, one, two, three. Kumusta kayo mga paps? Isang uh, mapagpalang gabi hapon. <laughs> Nag-aagaw na yung hapon at gabi na. Yan, papunta ko ngayon sa Mamush Cafe. Yan sa Imus, Cavite. Para na naman sa aming tambike, no? May tambike kami ngayon. So, babiyahe tayo ngayon, papunta doon. Nandito pala ako sa may C five, Taguig. Kasi magse-celebrate si Takas Moto ng uh, ika five K uh, followers niya, no? Pero sa ano, sa F B page niya, nasa ano na, almost seven K or mahigit seven K na yung kanyang uh, followers, no? So, na-delay lang siya ng uh, selebrasyon. Ayan. At pupunta tayo ngayon. So, first time kong mamimit ngayon si Takas Moto at si Lash Moto. Yan, makakasama rin natin sila biyahe ni Carding, Moto Rainbow, Motobex, at si Coco Loco Moto. Yan, mga namit na natin yan ng mga nakaraan. So, ayun mga paps, samahan niyo ako sa aking biyahe papunta sa Imus, Cavite. Alright, babalikan ko na lang kayo mamaya mga paps kapag uh, nandun na tayo sa uh, Mamush Cafe. So ayan mga paps, City of Imus, Cavite. So palatandaan na malapit na tayo kay Mamush Cafe. Alright. <laughs> Kakanan lang tayo dun sa may buhay na tubig ba yun?
Follow na lang ang bawi ko sa inyo. Parang wala na sticker eh.
Tapos na.
Alright, brother! Oh, shoutout nga pala sa inyo, Manila. Number one.
Akala niya seven A M. So alas kwatro ng madaling araw, nandito na siya. Yes, at follower ko siya.
Oo. Oh. Hey! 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 Ma'am Yag, isasama ko na din mga tol.
Nagmamahal ka, mamo.
Boy.
Deng! Deng, oy! Ikaw, Carding, ano may bibigay mo?
Sticker.
There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you will feel this heart and sorrow. There are ways to get there, make it brighter than tomorrow. And if you really try, you find
Mga paps, thank you, thank you. Waste, dito ako tinuturo eh. Ah. Yun mga paps. So ngayong gabi ay pauwi na tayo, no? So galing lang tayo sa pagtambay dyan sa Mamush Cafe, Imus, Cavite. Uh, nakasama natin dyan sila Takas Moto, Lash Moto, uh, Moto Rainbow, Biyahe ni Carding, Coco Loco Moto, uh, Bex Moto, uh, at marami pang iba mga paps, no? Uh, pasensyahan nyo lang kung sa hindi ko nabanggit yung iba. Dahil uh, ika five K celebration ng followers ni Takas Moto. Kaya ayan, umattend tayo ng kanyang uh, celebration. At salamat dahil uh, isa ako sa nanalo ng uh, parapol nila, no, na Ride or Shine product. Ayan. At salamat din kay Mamush Cafe. Isa rin ako sa nanalo nung nakaraan na parapol nila, no. Ayan. So naghahakot tayo ng ano, ng papremyo, no. <laughs> Alam nyo, gusto ko sana hindi ko to tatanggapin, ano. So ipaparapol na lang sana sa mga susunod, no. Hindi ko lang sana tatanggapin. Kaso nga lang, uh, simula nung nag-vlog ako, uh, ngayon pa lang ako nakatanggap at nanalo ng ganito na parapol, ano. So kaya tinanggap ko na muna yung mga papremyo nila sa akin, ano. Nakadalawa tayo, two points na.
So ayun, maraming maraming salamat sa mga ka- kapwa ko uh, motovlogger na nakasama dyan sa five hundred K celebration ng followers ni Takas Moto. At salamat din kay Mamush Cafe. Ayan. So ngayon pauwi na tayo. At sana wala tayong maging aberya sa ating biyahe, no? So sa Pasig pa ako uuwi. So dito na lang muna ako magpapaalam mga paps. And kita kits sa mga susunod nating video. Ride safe always. Peace out.